Si boss pala to, boss! Idol!
Basta.
Boss, pwede mo mapicture, boss? Boss, mapicture naman ako, boss.
Oo. Sige. Basta kayo rito.
Boss, okay naman, boss. Tara na yun, oh.
Andito tayo ngayon sa may Tondo at uh, may makikilala na naman tayong uh, tutulungan ngayong araw. Isa siyang uh, kutsero at nagkakalesa. At uh, bata pa to, twenty-four, pero binuhusan niya yung buhay niya para sa kanyang pamilya. Naghahanap buhay siya para sa pamilya niya at doon sa kapatid niyang nagdadialysis. So, ayan, kilalanin natin ang kutserong si Francis.
Pameriendahin pa tayo.
Oo.
Naka-selfie. Kala ko sa akin. One, two.
Dito tayo ngayon at uh, konting preparasyon lang bago mag uh, simula ang ating pag-shoot ng Dear S B. So, ay, uh, lagi kong ginagawa, bibili muna tayo ng kape sa tindahan para medyo magising tayo. Medyo mainit pa siya. Pero ito yung uh, tradisyon natin. Kape-kape muna para may konting uh, energy kasi magsisimula na yung shoot natin. Ito yung kape, oh. May, yan ang kape dito. May konting langaw pa tayo. Ano, ano. So, hindi ko alam ba't nila binigay sa akin. May konting langaw nga. Sarap. <laughs> Ibang level. Uy, may langaw yung kape natin. Dalawa.
May?
May langaw, dalawa.
May langaw daw, ma'am.
<laughs> Pwede papalit? Uh, paano lang? Mayroon dalawa kanina. Nakain ko na isa. <laughs> May bonus, bonus. Pampasarap. Ibang klase. Akala ko hindi natunaw na kape. Alam mo yan, yung itim na hindi na... Malabo na ko kasi mata ko. So, kakaiba. <laughs> Ka sa T V. Dali, magsabi ka. Ay, kamustahin mo yung mga pamilya mo para mapanood ka sa G M A. Dali, ano masasabi mo sa magulang mo? Ha?
Pinanood na kami ng G M A.
Kami ngayon sa Tondo.
Naku, ayaw naman ako picturan.
Yes! Hello po! Very grateful ako sa kasama ko si Sir. Hello!
May makikilala tayong isang pambihirang individual, isang twenty-four anyos na kutsero o nagkakalesa, si Francis.
Nasa T V dito.
At laki siyang Tondo. Saan, saan mo nabili? Sa'yo ba to?
Bali, uh, sir, i-re-rent.
Sa'yo ba to? Hinihiram mo? Tubig, tsaka artibal. Kasi magulang. Hindi naman yung biglang uh,
Hmm.
ano tawag dito sa Butas lang to. Hindi dito kumakapit. Dito mismo. Dito ang hila niya. Kasama ko si Lucky Charm. Ready nang bumiyahe. Napakain na namin. Napunasan, napaliguan. At uh, babiyahe na kami. Papunta ng Luneta. Tara! Ah, uh, Luneta na kami, ha? Alam mo yun. O, tara, sakay na tayo. Ganito. Saan galing? Ah. Sige. Okay, bye, Mark.
For Dear S B po to, Sabado on G M A ng gabi.
Ang galing!
eleven forty-five.
Pwede magpa-picture sa'yo?
Ang galing ah.
Mark, anong full name mo?
Mark Adriel Gregorio Advincula po.
May Facebook ka ba?
Meron.
Okay, add kita ha. Nanonood ka ba ng, alam ba yung Dear S B?
Susubukan ko na lang tuwing gabi,
Gabi, anong oras yon?
eleven forty-five ng gabi.
Ay, alam na alam. Sige, Mark, nice meeting you, ha?
Thank you, Mark. Nice meeting you. Owner ng Front Row, uh, Black White, tsaka Sound and Wow. Yan pala.
Very good!
Galing. Pati yun, alam mo, ha?
Okay.
Okay. Bye, Mark!
Salamat ah. Malayo, no po, malayo po rin yun.
Ito rin, di ba? Dito kami sa Intramuros. Dito yung mga ibang kutsero, yung mga nagkakalesa. Dito sila, iniikot nila yung mga turista natin, kaba, uh, yung mga turista natin. Pinapakita nila yung kagandahan ng Maynila. Sabi ng avocado, ah. Ha? Legit? Saan galing? Ha? Legit daw, galing sa puno. So, ito, additional lang, ha. Alam ko naman eh, may tindahan kayo. Hayaan niyo pong sagutin ko yung pagpapagamot at pagpapadialysis sa kanya. Hayaan niyong tulungan namin kayo sa Dear S B na ipagamot at padialysis siya. Mag-iwan ako sa'yo ng...
Thank you po, thank you po, thank you po, thank you po.
Yeah! Ha?
Thank you po, thank you po.
Okay ba yun? Yes, ay, narinig mo ba? Ha?
Bulong mo rin kay nanay.
Sigurado. Anyway, bubulong ko na rin sa'yo.
Yeah!
Ha?
Thank you po, sir. Thank you po.